Dahil sa dami ng balita tungkol sa mga malalaking taong hinahanap sa bansa, tila umay na dito si Alan.
Eh, kung manonood ka ng news, kung hindi Quiboloy, Guo. Dalawa lang. Eh, nakakasawa na. Kung totoo ba yung sinasabi o hindi. Kaya wag na natin pakialaman yan. Para matapos na. Bayaan mo na lang sila magkagulo doon.
Ika-19 ng Marso ngayong taon, opisyal na inilabas ng Senado ang arrest warrant para sa leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy dahil sa kaso nitong sexual trafficking. Pero hanggang ngayon, bigo pa ring mahanap ng pamahalaan kung nasaan ito.
Si Pastor Quiboloy po ay may kaso. Ang kaso niya, ang tawag rito ay sexual abuse and other acts of child abuse. Mga bata. Dapat malaman at maunawaan ng lahat to. At siya ay may warrant of arrest dahil dito.
Matapos mailabas ang kanyang warrant of arrest, nagtago si Pastor Quiboloy sa pagtanggi nitong dumalo sa pagdinig sa Kamara ukol sa kanyang kaso. Matatandaan ding sinalakay ng mga pulis ang ilang ari-arian na pag-aari ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City, Samal Island at Sarangani para isilbi ang arrest warrant sa kontrobersyal na televangelist.
Sa isang panayam kay Pastor Quiboloy ay sinabi niya mismo na hindi siya magpapahuli ng buhay. Alam niyo yun, it was recorded in all media. At alam naman natin ang papasukin natin. With due respect naman, sana maunawaan nilang nila.
Dahil dito, mas pinapaigting na ng Department of Interior and Local Government o DILG ang kanilang paghahanap.
If he has an opportunity in the hearings both in the House and in the Senate to say his side of the story. Ngayon, kung sinasabi niya hindi totoo lahat yan, hindi totoo, walang nangyaring ganyan, di sabihin niya.
Maliban sa kasong kinakaharap nito sa Pilipinas, mayroon din siyang patong-patong na kaso na inihain sa Federal Grand Jury sa US District Court sa Central California dahil rin sa pakikipagsabwatan nito sa sex trafficking by force, fraud, sexual abuse, sex trafficking sa mga bata at bulk cash. Noong 2022, naglabas din ang US Federal Bureau of Investigation o FBI ng mga poster na wanted para kay Quiboloy at dalawa pang miyembro ng kanyang simbahan na sina Teresita Tulibas Dandan at Helen Panilag. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.